Kung papaano nirerespeto yung buhay na katawan ng isang Muslim, ganun din nirerespeto yung patay na katawan ng isang Muslim. Masha Allah, wallahi al-azim, wala ito sa ibang relihiyon. Sa iba, hindi pa naililibing, ay tinotorture na ang bangkay ng isang tao sa pamamagitan ng pagbabalsamo. Kung makikita lang nila kung papaano binabalsamo yung bangkay ng isang tao, kung papaano sinisipsip, tinutusok yung bangkay ng tao at sinisipsip yung fluids sa loob ng katawan ng tao, marahil dahil sa takot niya ay hihingin niya sa pamilya na, "Huwag niyo akong ibalsamo kapag mamatay na ako." At mas worse pa dito na pagbabalsamo yung talagang tinatanggalan ng mga lamang loob yung katawan ng tao para hindi madaling mabulok. La ilaha illallah. Sa mga nakikinig sa aming mga kababayan, suriin niyo po ang ganitong katuruan. Saan po ito sa turo ng Diyos? Saan po ito sa turo ng mga propeta? Kahit kay Propeta Jesus, Jesu-Cristo, ay hindi niya ito kailanman itinuro na kapag mayroong namamatay ay ibabalsamo, tatanggalan ng laman ng loob o kaya sisipsipin ang mga fluids, mga likido na napapaloob sa katawan o kaya bangkay ng tao. Wala ito sa turo ng Diyos. Hindi ito makalangit na katuruan, mga kababayan. Bilang mga Muslim, mananampalataya kay Allah, pinapahalagahan natin ang mga yumao mula sa atin. Silang mga lumipat na sa rahmat, awa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa pamamagitan ng panalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa kanila. Na nawa sila ay patawarin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiulat ni Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Du'aul mar'i al-muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajab. Inda ra'sihi malakun muwakkalun, kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-malak al-muwakkalu bihi, "Amin, wa laka bimithl." Ayon sa malapit na kahulugan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang panalangin ng isang Muslim para sa kanyang kapatid habang wala siya ay tinatanggap ni Allah. May isang anghel na nakatalaga sa kanyang ulo. Tuwing siya ay mananalangin ng kabutihan para sa kanyang kapatid, sasabihin ng anghel na yon na nakatalaga sa kanya, sasabihin niya, "Amin. At para sa iyo ay katulad din yan." Isipin mo yun. Pasok din dito ang mga kapatid nating yumao na, mga nauna na sa kanilang mga libingan, na kapag tayo ay mananalangin para sa kanila ng kabutihan, kapatawaran, habag, mayroon ding anghel na nagsasabi, "Amin. O Allah, tanggapin mo ang kanyang panalangin at ipagkaloob mo rin sa kanya ang katulad ng kanyang hinihingi para sa kanyang kapatid." Isipin mo yun.
Ganon din, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, kung mayroon kang kapatid, mayroon kang magulang, mayroon kang malapit sa iyo, mahal sa buhay mo na namatay sa pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukod pa sa humihingi ka ng kapatawaran para sa kanya, ay nagbibigay ka rin ng sadaka para sa kanya kung mayroon kang pagkakataon, kung mayroon kang kakayanan. Qala Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu, qultu ya Rasulallah, inna ummi matat, afayanfa'uha in tasaddaqtu anha? Qala na'am. Faqal, inna ha'itan li bil Madinati sadaqatun anha. Rawahul Bukhari. Sinabi ni Sa'ad ibn Ubadah radhiyallahu anhu, O sugo ni Allah, namatay ang aking ina, makikinabang ba siya kung ako ay magbibigay ng kawanggawa sa ngalan niya? Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, oo. Kaya't sinabi ni Sa'ad, ang aking taniman sa Madina ay aking iniaalay bilang kawanggawa para sa kanya. Ang kanyang intensyon, ang reward nun ay mapupunta sa kanyang mahal na ina. Isa itong dalil, kabilang ito sa mga dalil, proof, na ang isang Muslim, kung siya ay magsasadaka sa ngalan ng isang taong namatay sa pananampalataya, namatay na siya ay Muslim, kung siya ay magsasadaka sa ngalan ng kaniyang kapatid na yon or magulang or kaibigan na namatay sa pananampalataya sa Islam, ito ay makakapagbigay ng benepisyo sa kanya. Tatanggapin ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At take note, mga kapatid, na ito ay para lang sa silang mga namatay sa pananampalataya. Hindi natin maaring ihingin ng patawad kay Allah. Magsadaka tayo para sa mga taong namatay sa kawalan ng pananampalataya kay Allah. At yan ay pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masakit yan, lalo na sa ating mga kapatid na mga balik Islam, na mayroon marami sa kanila, naabutan na lamang ng kamatayan yung mga mahal nila sa buhay, mga magulang, na wala sila sa iman. So masakit ito sa kanila, na ito ay bawal sa kanila na ihingi ng kapatawaran kay Allah yung mga namatay na wala sa iman. Namatay sila sa kufr. Hangga't may pag-asa pa, iparating natin sa kanila yung Islam. Mga kapatid sa Islam, kapag mayroong namamatay sa atin, inihahanda natin yung maayos na paglibing sa isang Muslim na namatay sa pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang Islam ay mayroon ding itinalaga na reward, kabutihan sa silang magpapahalaga sa libing ng isang yumao sa pananampalataya kay Allah. Ayon sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang tumpak na hadith, muttafaqun alaih.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man ittaba'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban, wa kana ma'ahu hatta yusalla 'alayha wa yufraga min dafniha, fa innahu yarji'u min al-ajri biqirataini. Kullu qiratin mithlu Uhud, wa man salla 'alayha thumma raja'a qabla an tudfana fa innahu yarji'u biqiratin." Ayon sa malapit na kahulugan, sino mang sumunod, masaksihan niya, sumunod sa libing ng isang Muslim, masaksihan niya yung libing ng isang Muslim, nang dahil sa kanyang iman, pananampalataya kay Allah, sinaksihan niya yung libing, pag-asikaso sa libing ng isang Muslim, na meron siyang, ang kadahilanan nito ay pananampalataya niya kay Allah at paghahangad niya sa reward, kapatawaran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nanatili hanggang sa ito ay maipanalangin at mailibing. Nanatili siya. Sinaksihan na yung janaza, paglibing, pag-ayos sa libing ng kapatid na yon. Nagkasama siya, nagsala, hanggang sa nakasama pa siya sa paghatid sa libingan nito. Ano ang reward nito? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, babalik siya na may gantimpalang dalawang qirat. Babalik siya na mayroon siyang reward mula kay Allah. Mayroon siyang natamo na reward na dalawang qirat. Ibig sabihin ng qirat ay malaking bundok na kasing laki ng Uhud. Napakalaking bundok yung Uhud, mga kapatid sa Islam. At sino mang nanalangin lamang sa kanya, siya ay nanalangin lang, siya ay nagsala lang ng janaza at umalis bago mailibing, hindi na siya sumama sa libingan para mailibing yung kapatid, babalik siya na may gantimpalang isang qirat lang, isang qirat lang yung ipagkakaloob sa kanya ni Allah. Bilang patunay na ang Islam ay nagpapahalaga sa mga namamatay sa atin ay nagtalaga si Allah ng reward sa silang magpapahalaga sa libing ng kapatid. Masha Allah. Kabilang sa pagpapahalaga ng Islam sa namatay sa atin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Asri'u bil janazati fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayh. Wa in taku siwa dhalika fa sharrun tada'unahu an riqabikum." Rawahul Bukhari wa Muslim. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, bilisan ninyo ang paglilibing sa patay. Kaya sa Islam ay walang lamay. Pinapadali ang libing, pag-asikaso sa patay sa atin. Wala naman talagang lamay.
Sa turo ng mga propeta, sa turo ng Diyos, walang lamay. Mga invented lang ito na turo, mga innovation lang ito na mga turo na wala sa turo ng Diyos, wala sa turo ng mga propeta alayhimus salatu wassalam. So sabi ng propeta, bilisan ninyo ang paglilibing sa patay. Kung siya ay matuwid, ito'y kabutihan na inyong iniuuna sa kanya. Makabuti sa kanya na agad-agad mailibing. Bakit? Kasi naghihintay sa libingan niya yung reward ni Allah. Yung kabutihan na ipagkakaloob sa kanya ni Allah, yung mabuting buhay sa buhay ng barzakh. Yung buhay ng barzakh yan, yung buhay sa pagitan ng buhay sa mundong ito at buhay sa akhira. Mayroong tinatawag na hayat barzakhiyah. So naghihintay doon, mayroong reward doon si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa silang mga namatay sa iman, pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya't kapag bibilisan natin, makakabuti yun sa kanila. Kung hindi naman siya mabuti, masama siyang iniaalis mula sa inyong mga balikat para mawala na kayo ng problema sa kanya, ilibing niyo na yan. Yan ang hikmat kung bakit inililibing agad ang isang patay sa atin. Walang lamay, wala ito sa turo ng Islam. At kabilang ito sa pagpapahalaga sa isang yumao sa pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinapaliguan ng maayos, dinadalisayan yung patay sa atin. Pagkatapos nun, siya ay babalutin ng tela. Pagkatapos nun ay dadasalan. Magdadasal tayo para sa isang patay na yumao sa Islam. Magdadasal tayo, magsasalatul janaza tayo, funeral prayer, kumbaga. Pagkatapos nun ay ihahatid na siya sa kanyang libingan. Yun ang mga ginagawa kapag mayroong namamatay sa atin. At ito ay fardu kifaya. Obligado sa atin ito, kifaiyan. Ibig sabihin na kapag may namatay na Muslim dito sa Ormoc at wala ni isang Muslim na nag-asikaso sa libing niya, lahat ng mga Muslim sa Ormoc ay magkakasala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero kung mayroong mag-asikaso na grupo ng mga tao, nag-asikaso sa libing ng kapatid na yon, mawawalan ng kasalanan yung mga Muslim sa Ormoc. Halimbawa lang yun, mga kapatid, sa Ormoc. So ganun kahalaga, pinahalagahan ng Islam yung patay sa Islam. Kung papaano nirerespeto yung buhay na katawan ng isang Muslim, ganun din nirerespeto yung patay na katawan ng isang Muslim. Sa iba, hindi pa naililibing, ay tinutorture na ang bangkay ng isang tao sa pamamagitan ng pagbabalsamo. La ilaha illallah. Kung makikita lang nila kung papaano binabalsamo yung bangkay ng isang tao, kung papaano sinisipsip, tinutusok yung bangkay ng tao at sinisipsip yung fluids sa loob ng katawan ng tao, marahil dahil sa takot niya ay hihingin niya sa pamilya na, "Huwag niyo akong ibalsamo kapag mamatay na ako." At mas worse pa dito na pagbabalsamo yung talagang tinatanggalan ng mga lamang loob yung katawan ng tao para hindi madaling mabulok. La ilaha illallah. Mga kapatid, pasintabi sa mga nakikinig sa aming mga kababayan, suriin niyo po ang ganitong katuruan. Saan po ito sa turo ng Diyos? Saan po ito sa turo ng mga propeta? Kahit kay Propeta Jesus, Jesu Kristo, ay hindi niya ito kailanman itinuro na kapag mayroong namamatay ay ibabalsamo, tatanggalan ng laman ng loob, o kaya sisipsipin ang mga fluids, mga likido na napapaloob sa katawan o kaya bangkay ng tao. Wala ito sa turo ng Diyos. Hindi ito makalangit na katuruan, mga kapatid. Hindi ito makalangit na katuruan, mga kababayan. Kaya bilang pagpapahalaga ng Islam sa bangkay ng tao, sa patay na tao, kung papaano nirerespeto ang buhay na katawan ng isang Muslim, ganun din nirerespeto yung patay na katawan ng Muslim, na kapag hinuhugasan siya ay dahan-dahan, hindi parang naglalaba ka lang, hindi parang nagkukuso ka lang ng damit. Inaayos malumanay yung pagligo sa kapatid. Kung paano nirerespeto yung katawan ng Muslim na buhay, ganun din yung bangkay niya kapag namatay niya, karespe-respeto pa rin. Yan ang turo ng Islam. Eh wallah, wala ito sa ibang katuruan, mga kapatid. Mapalad tayo, mga Muslim. Nirerespeto yung mga bangkay natin. Mamatay lang tayo na bilang mga Muslim, insha Allah, wala tayong aalalahanin, insha Allah. Yung mga nagngangalang Muslim sa lugar natin, matatakot sila kay Allah, ikatatakot nila kay Allah na hindi nila tayo ayusin na ilibing sapagkat obligasyon nila yun. At yun ay karapatan mo sa iyong mga kapwa Muslim na maisaayos yung libing mo bilang isang mananampalataya kay Allah. So, ang pagpapahalaga natin sa mga patay, sa mga yumao mula sa atin ay hindi once a year lang na magtatalaga tayo ng petsa, date na dito lang tayo magpapahalaga, hindi. Hindi once a year lang. Napakamaramot naman tayo sa mga mahal natin sa buhay. Kung sa loob ng isang taon ay isang beses lang natin sila maalala, hindi. Ang isang Muslim, sa tuwing may pagkakataon siya na makahingi ng kapatawaran kay Allah para sa kanyang kapatid, lalo na sa kanyang mahal sa buhay na namatay sa iman, namatay sa Islam, inaalala niya ito sa pamamagitan ng paghingi niya ng kapatawaran para sa kanya. O kaya kung mayroon siyang kakayahan makapagsadaka, nagsasadaka siya sa ngalan ng kanyang mahal sa buhay na namatay sa Islam. Ganyan po ang turo ng Islam, mga kapatid sa Islam. Ang pagbisita ng isang Muslim sa mga libingan ay dapat Alinsunod sa katuruan ng Islam. Dapat yung layunin natin sa pagbisita natin sa libingan ay para maalala natin yung akhirah. Sapagkat sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Zurul qubura fa innaha tudhakkirul maut." Rawahu Muslim. Bisitahin ninyo ika yung mga libingan sapagkat ito ay nagpapaalala sa inyo sa akhirah. Yan yung ating intensyon dapat, hindi para kausapin yung mga mahal natin sa buhay. Tatay, nauna ka na diyan, pakisabi naman kay Allah, pakiparating naman. Hindi po yun maaari, bawal po yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Hindi para magdala ng bulaklak, pagsisindi ng kandila sa puntod ng mga yumao, gawain po yan ng mga kuffar, hindi po yan nararapat sa atin bilang mga Muslim. Pagsusunog ng kamangyan, pagsusunog ng mga insenso na may paniniwala nagtataboy ng mga bad elements, ayon sa paniniwala nila, mga masasamang enerhiya, ewan ko ano pa mga enerhiya yan. Ha? Iniisip nila, naniniwala sila na nagtataboy ng mga malas daw, nagtataboy ng mga masasamang espiritu, ayon sa paniniwala nila, wala po yan sa turo ng Islam.